Pag namatay ka pala, eh, pag ginusto ng Diyos na ika'y kuhanin, aanhin mo naman ang kumatakbo. Sus Maria Joseph, ah, sa paningin ng Diyos pala, ikaw ay dukha.
<laughs> Oo, oo.
Aba kang mahirap. Sus Maria Joseph naman pala yun.
Oo. Oo, eh.
Eh, kaya yung mga kayamanan nyo dyan, pamigay nyo na sa amin. <laughs> Sus Maria Joseph, ayun pala naman eh. Eh, bahagi na nyo na kami. Ah, Sus Maria Joseph, eh, magbasa kayo ng Bible, ika nga, Sus Maria Joseph, kayo po mga kapatid natin sa pananampalataya dyan. Eh, habang maaga pa, mentras na kayo mayaman, eh, ikaw ba, tumulong ba kayo sa mga mahihirap, Sus Maria Joseph, para naman kayo makabahagi dun sa tinatawag na ikapo, ha? Sus Maria Joseph, so, eh, pala eh, eh, baliwala yan pala sa paningin ng Diyos. Kayo pala ay dukha sa paningin ng Panginoon. O eh, anong maidudugtong mo dyan kasama June?
Eh, gusto ko na sanang ipakilala yung ating mga tagapagsalita, pero mamaya siguro painitin muna natin, ano?
Ah, mamaya na. Hindi.
Eh, napakaganda ng uh, binasa mo kanina mula sa Lucas, Kabanata labindalawa. Ano? Eh, eto ang uh, usapin na patungkol dun sa mayamang hangal, ang sabi mo nga kanina, no?
Ah, okay. Oo, oo, oo.
Na sabi, eh, hatiin na na, Panginoon, hatiin mo na nga yung yaman namin at gusto ko nang ma-enjoy ito.
Oo. Oo, oo nga, oo, gano'n.
Ha? Gusto ko nang magliwaliw, pero sabi ng Panginoon, eh, ang, uh, ang bottom line dito, kasi ayoko nang pahabain masyado, gusto ko lang bigyan ng summary siguro itong ating pinag-uusapan.
Ginawa niyo pa ako ubong.
Eh, ang bottom line po dito, eh, sinasabi ng Panginoon, eh, hindi lang ang buhay eh, patungkol sa yaman sa lupa.
Tama.
Meron pang higit dyan bagay.
Tama.
Dahil yung buhay natin, pahiram lang ng Diyos.
Oo, tama.
Ngayon, sabi nga niya, eh, gigibain ko na itong aking, uh, ano tawag dito, yung aking uh, kamalig, maggagawa ko ng mas malaking kamalig, para bang uh, ayaw ko na ng supermarket, gagawin kong mall.
Kamalig. Dahil sa sobrang, sa sobrang ani, eh, no? Oo. Oo mo, no?
Eh, pero sabi ng Panginoon, hangal.
Sobrang yaman.
Eh, bukas, eh, kukunin ko na yung buhay mo. So, sabi na, sinasabi rito sa atin na ng uh, salita ng Diyos na huwag lang natin bigyang pansin yung ating uh, katawang lupa. Dahil sabi rito sa mga karugtong na talata, eh, yung mga ibon nga hindi nagtatrabaho, pinapakain ng Diyos eh.
Oo.
Ha? At yung mga paligid natin, eh, eh, sabi, wala akong singgaganda, kahit yung panahon ni Solomon ay hindi nagawang pagandahin yung paligid ng gaya ng pagpapaganda ng Diyos doon sa mga uh, sa mga gubat, sa ilog, na kung saan dinadamitan niya ito ng mga water lily.
Oo. Mm.
At uh, sa paningin ng tao ay napakaganda. Kaya nga sabi rito eh, sinabi rin sa salita ng Diyos, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you.
Oo.
Ano pa ibig sabihin na hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos.
Mm.
At sabi nga eh, at uh, sabi nga, ang lahat ng bagay na ito, susunod na lang yan eh. Basta unahin natin yung tamang relasyon sa Diyos.
Mm.
Yun ang sinasabi rito.
Ayun.
Hindi, masama bang yumaman? Ang tanong.
Oh.
Hindi po.
Dahil po yan, ay marami sa salita, sa, sa salita ng Diyos na mayayaman. Si David, yumaman, naging hari.
Mm.
Si Solomon, na anak niya, mayaman. Pero hindi po yung yaman ang problema. Ang problema, yung ating pagkapananaw sa kayamanan. Kasi ang tingin natin, yung kayamanan ang buhay natin. Pero ang totoong yaman natin, ang Diyos, siya lang nagbibigay niyan. Gamitin natin yan, instrumento ng katwiran. At instrumento tayo ng Diyos para makatulong tayo sa kapwa.
Oo, may kaano, may, may karugtong yan eh, Kajun eh.
Ay, eh, eh, karugtong na, pero eh, mamaya magko-call I D, mag-ano lang tayo, station I D, pero eh,
Oo, oo. Hindi, may karugtong yan eh. Ay,